So what's up mga kuys? Good morning sa inyong lahat. Ayan, update tayo part 2. <laughs> Dahil kinulang tayo ng oras din kahapon, no? <clears throat> Ayan, nag-ayos na rin pala ako kahapon pagka uwi. Ayan, kung mapapansin nyo, wala na yung iba dito. Ayan, nilipat ko. Doon sa kabila nilipat ko. May apakita ko mga kuys. Ayan, dito muna tayo. Ayan pa. <clears throat> Bago na namang lagayan. <laughs> Nilagyan ko na rin kasi ng tubig pagkatapos ko din linisin. <clears throat> So nilagyan ko na rin ng isda kahapon. Test lang ba? Ayan. Ito na yung HBB natin mga kuys eh. Sundot na lang sundot yung male. Ayan, sana mag-success din, maparami. Para soon makapag-out tayo. Then yung P-dirt na fry, 9 pieces. Ayan. <clears throat> Then ito mga fry ko dito mga kuys, malalaki na siya. Ayan, balak ko na rin tong ilipat. So may bakante na akong lalagyan doon sa kabila. <clears throat> Doon ko na muna siguro sila, doon ko na sila ililipat din. Hanggang sa lumaki na ng lumaki. Yan, MSSBT natin. So mamaya nga pala mga kuys, may <clears throat> bibili ng mga kal, no. Binenta ko na ng maramihan. Sasama ko na rin to. Ayan, dito na tayo sa kabila mga kuys. Ayan, wala pa rin pala mga fry, no. Ayan, wala pa rin silang mga fry. Ayan, ang tagal. Tagal pa nila ako bigyan ng fry. <clears throat> So ito yung reptab ko mga kuys. Ito yung inasikaso ko kahapon. Yan. So after lunch, ipipick up ng kadil ko to, no. Lahat na yan. Sasama ko na din dyan yung HB white na may red wash. Yan. So ito yung iba. Yan. <clears throat> So ito yung walang laman mga kuys, yung pinaglalagyan ng feed earth. Tapos ito wala na rin to laman. Pinaglalagyan ng ABT na kal. Ay, may natira pa pala. <laughs> May natira pa isa. Kunin ko lang mga kuys. Kahapon kasi nahirapan ako kunin yung mga yan at gabi na. Yung iba lumulusot dun banda, lumulusot dun banda. Yan. Kaya hindi ko rin nakukuha. Ang gagaling. So yun mga kuys, yan. Kukunin din yan mamaya lahat. So wala na tong laman. Maglilipat na ako ng fry dito. Dito din. Andito pa pala yung ano ko, Blue Dragon na female. So balak ko na din to alisin. <clears throat> O baka isama ko na rin yan doon mamaya sa mga kal. Yan, first batch ng Blue Dragon. Ayan na sila lahat. Then yung dem ito. Sana dito din sa mga <clears throat> ano, mga pinili ko lang din na ibang ABT mga kuys na wala naman masyadong ano, red wash. Sana may ano, maganda sa anak, no, pag naparami ko. Yan. Pipili na lang ako doon. <clears throat> And ito nga pala mga kuys, buhay na buhay pa rin yung aking male na panda. So yung dalawang female niya na ribbon, eh, wala na. So ayan, balak ko po maghanap pa, no. Soon bibilang ko to ng ano, female. Sayang naman. Ay, oo nga pala, may fry nga pala to. <clears throat> So baka yun na lang din pala, no. Mag-select na lang ako doon ng female para i-back cross ko na lang din. Yun, waiting tayo doon sa fry niya. So yun. Itong Blue Dragon na to, ayan, baka isama ko na rin yan doon. Yan, hindi ko naman nabalak din kasi paramihin kasi may first and second batch na yun sa akin. <clears throat> Ayan, mamaya din pala mga kuys, no, lilinisin ko tong mga harap nito. So ayan, pansin nyo naman, di na sila kita. <laughs> So ito lang ang lilinisin ko. Kuskusin ko lang kasi balak ko dun sa ibang side niyan, lumutin. Ang gaya nito. Yan mga kuys, kung napapansin nyo yan. Yan. Papalumutin ko lang ng ganyan yung mga gilid. Pero dito sa harap is ano, clear. Yan. Para kitang-kita din sila, no. <clears throat> Ayan, kompleto pa naman to. So yun, hopefully next week sana may mga mag-drop na ulit, no? <clears throat> Para madagdagan yung ating palakihin. Kasi yun ang magandang problema siguro, no, sa ating mga fish keeper. Ay nang gustong-gustong problema, yung hindi mo na alam kung saan ilalagay sa sobrang dami mo ng fry. <laughs> Ayun ang gusto kong maging problema ng mga kuys. Yan. Nadadagdagan pa natin yung ref tab. Red Dragon ko mga kuys, so wala pa rin eh. Ano to? Apat na female, isang male. So matatagalan pa ata to. Hintay siguro tayo mga ilang buwan, no, bago siya makapag-drop. Mga kuys, kung may gusto mag-avail, no, comment lang kayo sa comsec ha. Okay, Mia. <laughs> Ayan. Gusto nyo lang naman, mura ko na lang din to ibibigay sa inyo. Yan, comment lang kayo mga kuys kung gusto nyo mag-avail, no. So yun, hanggang dito na lang no mga kuys. So update ulit tayo next week. Yan, abang-abang lang mga kuys, no. Salamat din sa mga sumusuporta sa ating channel. Thank you so much sa inyo mga kuys. So yun, thank you for watching mga kuys. Kita-kits tayo next week. Peace.